What?
Nothing. It's just that you're kind of incredible. You know that, right? Wala lang. Ngayon lang kasi ako nakakilala ng tao na parang nasaktan na tapos pinipili pa din intindihin yung taong nanakit sa kanya. Ah, alam ko na. Meron akong hack sa mga ganitong klaseng heavy moments. Tiyan mo.
Uy! Ginagawa mo?
Ito, itry mo kasi. Tiyan. Oh!
Anong ginagawa mo?
Oo nga, legit to. May nabasa akong book. Stress daw gets sharp <laughs> inside your spirit animal. So you have to channel it. You have to release it. Alam mo yun, ako, wolf ako, so I howl. Oh! <laughs> Masayahin yung spirit animal ko, so natutulungan niya ako.
Uy!
Subukan mo kasi.
Ayoko!
Subukan mo, masarap sa pakiramdam. Tawag dito, spirit animal therapy. <laughs> Oh!
Ayoko gawin! Ano ba yun?
Oo nga!
Ano ba? Ayoko nga!
And yung smile na yan. The best stress relief there is. Mission accomplished na ako. Patawa na kita eh. Alam mo, mas maganda ka kapag nakasmile ka. Oo nga.